Everyone. So let's talk about crypto wallet part 2. So I'm here at Trade Fair, Manila. So pag-usapan natin yung cold wallet. Guys, ano nga ba yung cold wallet? At paano ito gamitin? Ang cold wallet is an offline wallet. No? Ginagamitan ito ng like Trezor, etc. At the same time, ginagamit po ito para storage mo yung like crypto mo, yung million crypto mo. No? So, safe po ito. Why? Kasi offline to. At the same time, yung mga big crypto holders po, nilalagay nila yung assets nila doon. So, ang good thing dito, kahit nag-volatile yung crypto mo, hindi mo siya nagagalaw. Okay? So, again, this is part 2 ng ating crypto learnings. So, see you on part 3. So, yan. Tour ko kayo sa ating Traders Fair Philippines.
Yan, okay, Sir JB, ito panoorin mo, ito pong withdrawal ko noong June 9. Okay, ito po yung live video ko na patunay ko, na recorder ko sa aking dashboard mismo. Okay, so wag mong sabihin na wala kang backup sa database mo. Kahit na wala kang backup, nandito yung aking proof, okay, sa withdrawal ko. Kung talagang anak ka ng Diyos, sir, eh, i-release mo ito sa mga kapwa kong mga crowd bitchan dito na members. Ito po, nakikita nyo po yung live video recorder ko. Okay, nai-record ko yung aking withdrawal nung June 9. Okay, ngayon, Saturday na, dapat kahapon na release na ito, pero wala talaga. So wala na yung website, shutdown na. So ibig sabihin talagang ikaw ay nang scam. Kung talagang tao ka at kahit na sinabi mo na inaayos yung system, palusot na lang yan para ikaw ay hindi makarinig ng mga masasamang salita ng mga membro. Yun talaga ang totoo, ano? So ang kapal ng mukha mo, Sir JB, dahil nawala na nga yung Crowdbit Academy, ipinopromote mo pa yung automated commission, smart contract. Grabe, talagang kapal ng mukha mo. Sino pa naman ang magtitiwala sa'yo sa ganyang ginawa mo? So ito pa yung isa, kikita mo dito yung aking anak, yung account ng aking anak. Ito pa yung withdrawal niya. Okay, so nandito yung lahat yung recorder ko at live na live na withdrawal noong June 9. So ayan guys, nakikita nyo dito yung pag-withdraw ng na live video sa dashboard ng aking anak. Ayan, okay. So nakikita nyo dyan.
Okay, ito po yung mga patunay na kahit walang backup ng iyong system na sinasabi mo sa database mo, mayroong akong recorder live video sa inyong dashboard sa Crowdbit Academy. Ayan. So dapat ito po, sir, i-release mo ito kung talagang anak ka ng Diyos. Okay? Kung talagang satanas ka, mapapatunayan natin dito walang talagang release na mga payout ng mga member. Kawawa yung mga tao. May nakausap ako dito na kahit pambili na sana ng gamot ng kanilang mother, pambili sana ng gamot ng kanyang katawan, ito niloko mo pa, in-scam mo pa. Inaasahan nila na dito, nag-join sila, nagtiwala sa'yo dahil sa matatamis mong salita. Akala mo kung sino kang magsalita, akala mo kung ano, mag-present ka sa live. Nako, yung pala ay talagang napakasama mo pala. Kabaliktaran lahat yung mga sinasabi mo, ano. Ikaw ay talagang makapal, makapal moks talaga, ano. So yan lang ang masasabi ko kung talagang anak ka ng Diyos. Ayan, tandaan mo ito. Maraming nag-aano sa iyo. Okay. Ayan. Yan ang live video ko. So patunay ito na wag ka nang magsinungaling pa na yung wala kang backup o kaya wala kang nasira yung system mo at inaayos mo, palusot mo na lang yan. Sigurado. Alam ko na yung mga estilo ng mga ganyan, mga scammer, no? So yan lang ang masasabi ko. So anong masasabi nyo mga ka-crowdbit dito? Magtitiwala pa ba kayo sa kanya? Ayan, yan mga patunay ko yon June 9. Okay, may time pa diyan. So mapapanood nyo itong video na to. Okay, so yan. O, sa mga ka-crowdbit ko dito, bahala na kayo kung ano po yung ano nasa isipan nyo, kung ano po masasabi nyo dito sa aking live video tutorial. Mayroon akong patunay na recorder dito na nagpapatunay na talagang hindi re-release ito, totally na talagang scam. Okay, ayan lang. Maraming salamat dito sa aking main account. Mayroon pa akong withdraw dito pero hindi ko siya na ano na record na maganda ito, ano.